Na ba tayo? Handa na ba tayo? Amen. Kung handa ka na, no? Willing ka to discipline yourselves. Amen ba? Willing ka inidisiplina yung sarili mo kasi kapag handa na tayo, kailangan talaga with discipline. Amen? Kailangan talaga yung disiplina, no? Sometimes may mga bagay tayo na dapat kainin pero hindi muna natin makakain. Amen ba? May mga bagay tayo na gusto mong gawin na hindi mo pa magawa ngayon. Amen ba? Hallelujah. Amen? Kasi akala nila magic lang yung ano, magic lang yung healing. Amen ba? Hallelujah. Discipline is very, very important. Kasi it is written in the Bible po, mga kapatid. Amen? Hallelujah, na disiplina ay napaka-importante sa ating sarili. Amen? May iba sa inyo, may mga binigay na gamot yung doktor. Amen ba? Pwede niyong inumin. Amen ba? Pag sinabi ng doktor, huwag kang kumain ito, huwag ka munang kumain ito, okay lang. As long as makakabuti sa'yo. Amen? Huwag mo sabihin, makain ko lahat na makain ko. Basta magpa-pray lang ako kay Apostle Paul. Amen? Hallelujah. Kung kailangan mo ng disiplina, kailangan mong disiplinahin ang iyong sarili. Amen? Hallelujah. Amen? May mga bagay po na dapat hindi natin gawin at mga bagay also na kailangan nating gawin. Amen? Kailangan handa lang tayo. Amen? Handa lang tayo, mga kapatid. Amen? Kapag ano yung word ni Lord for you, handa kang tatanggapin. Lord, I am willing to obey. Amen? Willing ko itong gawin. You are willing. Amen ba? Hindi ka na magdadada o hindi ka na magsalita ng hindi mabuti, hindi ka na magrereklamo. Amen? Basta gawin mo lang, Lord. Sinabi mo, gagawin ko. Amen? Hallelujah. Amen? So, hindi ka na kung gagawin ko ba to? Totoo ba talaga? O kung ano, hindi ka na mag-iisip ng ganun. Amen ba? Basta, yun ang sinabi ni Lord, you are just willing to obey. Amen ba? Willing ka lang, sige. I'm willing to obey. I'm willing to obey. Amen? Let your will be done in my life. Amen? Hallelujah. God bless you po, Mabevski. Please kindly share this video, mga kapatid. Ilang minuto na lang si Apostle Paul po ay lalabas na to pray for us. Amen? Hallelujah. Amen? So, kailangan talaga mag-work tayo hand in hand. Amen ba? Hallelujah. No? Si Apostle po ay ginagawa niya yung pinagawa ni Lord sa kanya. Amen? At ikaw rin, dapat gawin mo rin Kung ano ang dapat mong gawin. Amen. Hallelujah. God bless you po, Ma'am Gina. God bless you po. Amen. Yeah, that's true. We need to change our lifestyles. Amen. Hallelujah, Ma'am Irene. God bless you po. Blessed morning. So, ganun lang talaga. Willing lang talaga tayo. Amen. Kahit na sabihin nila sa mga kasamahan mo, "Nagbago ka na, hindi ka ganun before." Don't worry. As long it's for the glory of God. Amen? As long as si Lord yung naluwalhati sa iyong buhay, go on. Amen? As long as masaya si Lord sa iyong ginagawa, patuloy lang po tayo. God bless you po, Ma'am Sarlene. Thank you, thank you for sharing. God bless you. Salamat po sa mga nag-share at salamat sa gusto mag-share. God bless you po. So, ganun lang talaga. Amen? Do your part. Amen? And Apostle Paul is doing his part. Amen? And God will do the rest. Ganun lang, mga kapatid, as long as handa tayo. Handa tayo. Handa tayo mag-sacrifice. Kasi may mga sacrifices. Amen? Sa process po, sa iyong paghahanda. Amen ba? Kailangan mong isacrifice. May mga isakripisyo ka. Amen? Hallelujah. Amen? Sakripisyo mo yung luho mo. Isakripisyo mo yung mga gusto mo. Amen? Hallelujah. Isakripisyo mo yung ano, yung pride mo, yung no, lahat na dapat isacrifice, isacrifice mo yung time mo. Amen? Hallelujah. Yung pera mo. Amen? Hallelujah. So, kailangan na isacrifice mo yon. Amen? For the glory of God, para po sa ating kabutihan. Amen? Hallelujah. Amen? Pag handa na tayo, kapatid, we are willing to do everything. Amen? Hallelujah. Para lang po tayo ay mapagaling. Para po tayo ay i-bless ni Lord. Amen? Hallelujah. God bless you. God bless you po, Ma'am Rosalinda. God bless you po. Amen. Hallelujah. So, ganun. Handa lang. Amen? Just be prepared. Just be prepared. Kasi sa pagprepara mo, mga kapatid, ano, may mga bagay kang ma-experience sa iyong buhay. Amen? Hallelujah. May mga tao mag-discourage sa iyo. May mga tao na ayaw na sa iyo. Amen? May mga taong mang-iwan sa iyo. Amen? <laughs> May nga mga ganun kang ma-experience, mga kapatid. Amen? Yung mga tao na inaasahan mo na tutulong sa iyo, no? Lalaya sila sa iyo, hindi na sila magre-respond sa iyo. Amen? Yung mga tinuturing mong kaibigan before. Amen? Hallelujah. Ma'am Nining Sagra. Paki-check nga, David, sa kanyang ano, anointing oil. Paki ano din, message siya sa Jesus Loves Me. Amen? We will check po, Ma'am Nining. Amen? Hallelujah. Along the way po sa iyong paghahanda. Amen? Willing ka. Amen? Na yung mga kaibigan mo, No, i-forsake ka nila. Amen? Hallelujah. Don't worry, patuloy lang. Kahit family mo pa. Amen? No, sila pa yung magsasalita ng hindi maganda sa'yo. Amen? Parang mas nakakalungkot, but you need to choose to be strong. Amen? To believe in the power of God, to believe in the word of God. Amen? Hallelujah. Amen? So, kailangan po, mga kapatid, na willing lang tayo. Just be willing. Amen? Kasi may process. Amen? Hallelujah. God bless you. No, may process po. No, may process po si Lord. Amen? Yung mga may tanong sa anointing oil, you can message us po sa Jesus Loves Me. Amen? Hallelujah. No, i-message niyo po sa Jesus Loves Me or sa Glad Tidings, especially po yung mga tao na naka-receive na kayo ng resibo pero hindi pa dumating, you can ask us po kung saan na yung anointing oil ninyo. Amen? Hallelujah. At yung gusto mag-order, yes, you can message us as well. God bless you po. At salamat po. Maraming salamat sa mga nakatanggap na. God bless you. Use it with faith in God. Amen? Hallelujah. Amen? So, yun. Kailangan lang talaga nating magiging willing. Amen? Willing lang tayo. Kahit ano man yung mga naranasan mo along the way. No? Kasi the more na willing ka, si Satanas din ay willing to disturb you. No? Willing si Satanas na i-disfocus ka. Kaya kailangan talaga, no? Kailangan talaga na naka, ano ka, no? Naka-tune in kay Lord. Kailangan talaga naka-focus ka talaga kay Lord. Amen? Hallelujah. Just, okay, si Ma'am Charis nag-order siya ulit, Maizan. So Ma'am Charis, paki ano po, paki-message po sa Jesus Loves Me. Amen? Ma'am, kulang po, magkano po ba yung ano? Okay po, Sir Agosto, paki-message po doon sa Jesus Loves Me. No, paki-message po. Nandyan ba si Ruth? I-communicate, my son, para mag ano sa Jesus Loves Me. God bless you po. God bless you. Thank you po sa lahat. Please kindly share this video. God bless you po. Yung hindi pa po naka-follow, please follow this page. Amen. God bless you, Sir Augusto. God bless you. Kasi po, nang kumuha po ako, eh, 100 lang po. Okay. Okay po, i-communicate po sa Jesus Loves Me, Sir Augusto. Amen? Hallelujah.
God bless you po, Ma'am Let. No, God will do it po in the name of Jesus. Amen? Hallelujah. So, ganun mga kapatid, just be willing. No? Just, ayaw na ipasira ilang ko. Ano, isaba kayo.
Ayaw din ipasira, girls. Saba kayo.
God bless you po. God bless you. Amen. Hallelujah. God bless you po sa inyong lahat. God bless you. Hallelujah. God bless you po, Ma'am Gina. God bless you. Paki-check ang order ni Ma'am Gina. God bless you. Amen. So, kaya mga kapatid, importante po tayo ay handa tayo. Kasi kung buong-buo na talaga yung loob mo, no, na handang-handa ka na talaga, no, may mga giants din. Amen. May mga Goliath na darating sa iyong buhay. No, may mga problema, may mga challenges, no, may mga taong gagamitin ni Satan na para ma-discourage ka, but just continue. Amen? Hallelujah. Huwag kang maniwala sa mga taong nagpa-discourage sa iyo. Continue lang kay Lord. Just be willing na sabihin mo, "Lord, kahit ano man, Lord, ang mangyayari, I am willing." Amen? Hindi ako magpa-apekto sa kanila. Amen? Hindi ako magpa-apekto sa sitwasyon. I really believe your word na naniniwala talaga ako sa iyo na ikaw ang makapagpagaling sa akin. Amen? So, kailangan lang talaga natin is be willing. Be willing lang. Put it in your heart, in your mind. Amen? Hallelujah. I told you before my testimony, mga kapatid, nung nagkasakit ako ng grabe. Amen? Hindi talaga ako hindi ako makaupo-upo lang, higang-higa lang talaga. No, minsan papunta na siya parang ano, no, parang matutumba. Amen ba? Hallelujah. Grabe talaga yung naranasan ko na ganun. But nasa isip ko is pagalingin ako ni Lord. Hindi ako magpa-hospital. Hindi talaga ako nagpa-hospital, <laughs> kapatid. Ayaw ko sa hospital. Amen? Because I believe na Jesus is the best doctor. Amen? So yun. No, mga ilang weeks din yun, mga kapatid. At by the grace of God, pinagaling ako ni Lord ng lubusan. Amen? Kailangan talaga, God bless you po, Ma'am Ginaline. God bless you po, Ma'am. We miss you po sa church. God bless you po. I hope makabalik na kayo, Ma'am Ginaline. God bless you. Amen? So, kaya mga kapatid, ganun lang, no? Kailangan talaga willing lang tayo, willing na tayo. Amen? Willing lang tayo. Amen? May mga taong gusto kang ipahiya along the way, just be willing. Handa ka lang. Amen? Hindi ka mang-away ng kahit sino man. Amen? Kung meron mang ma-discourage sa iyo o sino man, just relax. Amen ba? Huwag mo silang awayin yung gustong mag-disturb sa iyo along the way sa iyong paghahanda. No, huwag kang mang-aaway. Amen?
Hala. Hala, David, nawala. Hala. Okay, sorry po mga kapatid. Amen? Hallelujah. So, merong mga tao na gusto mangaway sa'yo, may mga tao na magsasalita ng hindi maganda sa'yo, no? Huwag kang mag-respond sa kanila ng masama. Amen ba? Just ignore them. Amen? Kailangan mo lang silang i-ignore. God bless you po, Sir Dennis. God bless you. Blessed morning po. Amen? Hallelujah. Ang programang ito ay para po sa healing. Amen? Through Christ Jesus. Amen? Kung meron mang gusto mag-disturb sa'yo, huwag kang pa-disturb sa kanila. Amen? Kailangan lang talaga na walang sinuman na makapagpalayo sa'yo, no, sa presensya ni Lord sa iyong buhay. Amen? Hallelujah. So, kaya mga ganun mga kapatid, importante lang talaga is, no, maghanda ka. Maghanda ka ng maghanda hanggang, no, hanggang darating na sa punto na darating na yung time mo to be healed. Amen? Na i-bless ka ni Lord. Amen? Hallelujah. And then after that po mga kapatid, amen, kapag darating na yung time mo, you are handa na. Handa ka na. Amen? Hallelujah. So, kailangan lang po talaga na patuloy tayong maghanda. Amen? Handa tayo. Ihanda lang yung self mo. Amen? Hallelujah. Yung buong pagkatao mo, ihanda mo, no? Ibigay mo lahat kay Lord, yung mga sakit na yan, yung makaramdaman na yan, no? Ibigay mo lahat kay Lord. Amen? Huwag mo yang dalhin ng dalhin sa sarili mo. Amen? Yan ang sabi ni Lord sa Matthew 11:28, na come unto me, all of you that are heavily laden. Lahat ng kayo na lahat ng nabigatan, amen, ay mga problema, may dinadalang mga problema, mga suliranin o whatsoever, dalhin niyo yan sa akin. Amen? So, ibigay mo kay Lord. Amen? No? Isa sa mga hakbang sa ating paghanda is everything ibigay mo kay Lord. Amen? Ibigay mo lahat kay Lord, yung mga problema, mga suliranin na yan, yung mga karamdaman mo, everything. Amen? Yung hindi mga maganda, everything, no? Ibigay mo kay Lord, yung buhay mo, ibigay mo kay Lord, everything. Amen? Hallelujah. Yung surrender mo na lahat kay Lord. Amen? Yun, kung yun na, kung isurrender mo na lahat kay Lord, and then madali ka lang tutulungan ni Lord. Amen? Madali lang tayong gagaling sa kahit anumang sakit because handa na po tayo. Amen? Hallelujah. May mga tao, I remember po before mga kapatid, may mga times po kasi na Parang awang-awa na si Apostle Paul doon sa ano, yung sa mga taong may sakit, and gusto talaga niyang gumaling yung mga may sakit. Amen? So, no, yung nagpe-pray na siya sa mga tao, amen? Pero pala, sa loob ng, sa kalooban pala ng taong yun, amen, hindi niya pala gustong gumaling. Amen ba? Hallelujah. No, hindi siya handang gumaling. Amen? So, kaya, nung pinag-pray siya ni Apostle Paul, sabi ni Lord, wait, tanungin mo muna yung taong yan. Amen? Tanungin mo muna siya kung gusto ba niyang gumaling o hindi. No, yun. Tinanong na ni Apostle Paul, gusto mo bang gumaling? Amen? Ang sabi ng tao, hindi. So, nashock ang lahat kung bakit ayaw niya. Amen? Sabi niya, kung gagaling ako, wala nang taong magbigay sa akin ng tulong. So, yun ang nasa isip niya. Pag ganun talaga, hindi ka talaga gagaling. Amen ba? Hallelujah. Amen? Kasi iniisip nila, kapag mawala ang sakit na to, hindi na nila ako tutulungan. <laughs> Amen? Hindi mo alam, kapatid, na mas i-bless ka ni Lord, no? I-bless ka niya with good health and i-bless ka niya financially. Mas malaki pa, no, ang blessings ni Lord sa'yo, no, kung ikaw ay handa. Amen? Hallelujah. May mga taong pinag-pray, no? Makikita mo kasi yung mga taong handa at hindi. Amen, ma? Hallelujah. Amen. Kung bukal ba yun sa kanilang kalooban na gusto talaga nilang gumaling o hindi. Amen? May mga taong sinabihan ni Apostol Paul, sige, igalaw mo na yung paa mo, igalaw yung kamay mo. Sabihin, ayaw ko. Amen? <laughs> May mga tao, sige, tumayo ka na. Ayaw kong tumayo. <laughs> Ganon, mga kapatid. So, kailangan talaga, no, handa tayo at willing po tayo. Amen? Baka sabihin mo, basta si Apostle ang Paul ang magsabi na gawin ko yan, hindi ko yan gawin. Oy. Amen? Pero kung si Lord, oo, si Lord, mga kapatid, hindi yan magmamagic na magpakita sa iyo. Amen? Hallelujah. Amen? Hindi basta-basta na magpakita si Lord sa'yo. Amen? Kasi ayaw nga ni Lord. Paano ka makakita sa Kanya? Eh, ayaw ni Lord yung mga taong makasalanan, yung mga taong malayo sa Kanya, malayo sa Kanyang kalooban. Ayaw niya mga taong ganun. So, God usually used His servant. Even in the Bible, mga kapatid, Amen? Yun, si Moses, ginagamit siya ni Lord para sa mga Israelites. Amen? Yung mga apostle, ginagamit ni Lord para sa mga tao. Amen ba? Yung mga prophets, yung mga propeta, ginagamit ni Lord para sa mga tao. Kasi hindi lahat ng mga tao ay magkasintulad yung mga gift na binigay ni Lord. Amen? Hallelujah. Yung gift na binigay ni Lord ni Apostle Paul at sa iba pa na may gift for healing from God. Amen? Hindi sa lahat yun. Amen ba? Hallelujah. Sa iba-iba. Amen? Paiba-iba, mga kapatid. Kaya if you are really willing, no, na pagalingin ni Lord, amen? Willing ka rin. Amen? Handa ka rin na makinig sa kanyang lingkod. Amen? Handa ka rin na makinig kay Apostle Paul. Amen ba? Hallelujah. Handa ka rin na sumunod kasi marami sa inyo. Amen ba? Marami sa inyo na sinabihan, ay, ito ang sinabi ni Lord. Ito ang sinabi ni Lord for you. Amen? Sabi ni Lord, pinagaling ka na niya. Pero sa iyong isip, hindi naman ako gumaling. May sakit pa naman ako. Kapag ganun ang isip mo, mga kapatid, is not in line. No, hindi siya katulad sa iniisip at ginawa ni Lord sa'yo, hindi ka talaga gagaling. Amen ba? Kasi, kung sabi ni Lord, pinagaling ka everyday, dapat, no? Magsabi ka, "Lord, thank you God kasi pinagaling mo ako. Thank you Lord, pinagaling mo ako." Amen? Ako ay pinagaling na. If ganun, mga kapatid, always ka nagpapasalamat ka, "Lord, Lord, thank you, thank you Jesus." Kasi yung word mo na sinasabi ni Apostle Paul sa akin, I believe it. Amen? If handa ka, kapatid, hindi ka mag, ano, kiyaw-kiyaw dyan. Amen? Hallelujah, hindi ka magrereklamo. Hindi negative, no? Parang ano ba, yung iniisip mo ay iba, no? Kabaliktaran naman sa ginawa ni Lord sa iyo. God bless you po, Ma'am Josephine. God bless you. Blessed morning po. Amen? So, kailangan talaga kung ano yung thought ni Lord, kung ano man yung ginawa ni Lord, yung plano ni Lord sa iyo, yun din ang plano mo. Kasi kung iba naman ang sayo, amen ma? Kasi mostly sa atin is always tayong nakadepende kung ano ang sinabi ng doktor, kung anong naramdaman natin. Amen? Always tayong, sabi, pinagaling na ako ni Lord. Ay, hindi naman. Oh, wala namang nangyari sa akin. Pag ganun, mga kapatid, wala talaga mangyari sa iyo.
Amen? Because kailangan it takes faith po para tayo ay gumaling. Amen? Handa lang tayo na mag-obey, no? Sa word ni Lord. Handa lang tayong maniwala. Amen, ma? Sa word ni Lord. Amen. Kahit may sakit ka pang naramdaman, Lord, thank you kasi pinagaling mo ako, Lord. I believe in your word. Amen? Naniwala ako sa iyong servant, sa iyong lingkod na ako ay pinagaling na. According to your word, O God, by your stripes I am healed. So I am healed in the name of Jesus. Amen? Hallelujah. Pero kung ganun nga, no? Kung ganun nga, iba naman yung iniisip mo sa iyong sarili, wala talaga. Amen? Walang mangyayari. Kahit plano pa ni Lord na pagalingin ka, pero yung isip mo ay iba naman sa iniisip ni Lord. Amen? Yung ginagawa mo ay hindi naman ayon sa kagustuhan ni Lord, wala talagang mangyayari doon. Kahit ipag-pray ka pa, kahit ilang ulit ka pang pinag-pray. Amen? Kung ayaw mo naman. Amen? So, kailangan lang po tayo is handa tayo, mga kapatid. Amen? So, handa na ba tayo sa araw na to? Amen? Handa na ba tayo, mga kapatid, no, to receive the word of God? Amen? Hallelujah. Handa na ba tayo, mga kapatid, na kung ano ang gagawin ni Lord sa iyo? Amen? Hallelujah. No, handa ka na ba? Amen? Kailangan maging handa lang po tayo. Amen? Kahit ngayong mga paralyzed in the Bible, no? Kahit hindi sila makalakad, but they are very willing. Amen? Handang-handa sila. Anumang oras, anumang araw, they are willing. Amen? God bless you po, Ma'am Rosalinda. Amen? God bless you po, Manwing. Amen? So, handa na ba tayo? Amen? Handa ka na ba? Amen? Inaalis mo na ba yung mga pagdududa? Yung mga naririnig mo na hindi mabuti? Amen? Handa ka na ba talaga na maniwala sa Diyos at sa Kanyang pinadala na lingkod na para sa atin? God bless you po, Ma'am Divina. God bless you po. Blessed morning. Amen? Hallelujah. Kasi kung handa ka na talaga, anytime pwedeng mangyari, mga kapatid. Amen? Hallelujah. Amen? Anytime, no? Pwedeng gagawa si Lord ng mga milagro sa iyong buhay. Kailangan niyo lang is be willing. Amen? Be willing po, mga kapatid. Kailangan lang po talaga tayong handa anytime. Lord, I am willing. I am very willing, Lord, na ako ay iyong pagalingin. Amen? I am willing. Kung pagalingin mo ako ngayon, I am willing. Kung bukas, I am willing. Amen? Kung after a month, I am willing. I am willing, O Lord, I know that you will heal me. Amen? Hallelujah. So, gayon mga kapatid. Amen? Napaka-importante. Amen? Na-remember ko po yung word ni Ni Jesus po, mga kapatid, no? Sa isang taong young rich man. Amen? Ang tanong niya kay Jesus, "Jesus, ano pa ba ang pwede kong gawin para ako ay makapasok sa langit?" Amen ba? At sabi ni Jesus, "Kung gusto mo talaga na makapasok ka sa langit, no, kailangan na i ano yung mga ano, yung mga kayamanan mo, yung mga ano mo, kailangan mo yung ipagbili at saka itulong mo yun sa mga tao na nangailangan." Sabi niya, "Ayaw ko." Amen? So that's why, mga kapatid, amen? Kailangan willing lang talaga tayo. Amen? Always lang tayo ng yes, Lord. Amen? So ngayon, kapatid, and now, let's welcome our great daddy in the Lord, Apostle Paul.